Si Cara Girl at si Mister Baki. Ayan. Thank you so much sa pag-entertain sa amin. Ayan.
Oh, smile! Hello, smile! <laughs> Ayaw.
Picture lang din ako.
Kala ko nandiyan, meron kang kwan diyan.
May.
Agriculture eh, may, may hasyendero eh.
<laughs> Tigil ka nga dyan. <laughs> Ah, magpe-perform to sila. Tapos na dyan niya. Ay, tapos na. Sayang.
Ay, parada nga sana eh, kaya umulan.
Oo. Ay, di wala nang parada.
Wala na.
Hmm.
Saka sa kwan ng eighteen ulit, saka nineteen.
Ano na lang gagawin ng mga kalabaw ngayon?
Ay, nandun, mga pin- pininturahan, may painting ko.
Oo.
Para mo painting.
O Swamp Buffalo at isang Riverine. At ilog po, tabing ilog. Yan po, ang ating native po ay tama ba ako dito? Siya po ba, siya po ay native po yung swamp at yun naman po karatasan ay riverine tayo po po yung gagaling sa India, sa Tausasan. Mamaya po nandito po, matitikman po yung gatas. Gatas ng kalabaw mula sa P C C at of course doon po sa, sa ating counterpart. Ah, uh, may bayad nga lang. Ano po, ah, uh, muli po, ah, uh, kaya po natin ginagawa ang bagay na ito. First, kalabaw na kalabaw lang yan. Pero napakarami po ng opportunity and et cetera sa kalabaw. Dati po, pag naglalakad po nung bata pa ako, pag may nakita po ako, uh, na parang bang ganun lang, kalabaw pala.
Kamu mayo?
Ngayon po, iba na po ang tingin natin sa kalabaw.
Kamu may ko? <laughs> Grabe mo titulo dyan tayo kami.
Nagbibigay po ng pagkain, nagbibigay po ng trabaho, and, and makikita niyo po.
Nagparada na pa ya?
Kaya po may ganito po pamamaraan po tayo para maipakita sa ating magsasaka, sa ating community, na ito po ay mapapakinabangan na project at livelihood.
Maperde pi man tikwada na gito.
Higit sa lahat, ito po ay nag-uugnay sa Pasidayaw natin.
Ah, dragon.
Si Pasida, si Pasida kasi ulam ay.
Mabula kag video-video ah.
Kaya laki ng ulam natin, nakita niyo po yung kalabaw natin doon, balik kayo. At ipapakita po natin yung celebration, ano po, yung dayaw.
Opo.
Yun po ay turo ng aking kaibigan na Provincial Tourism Officer, ano po.
Arapas T V.
And of course, katabi niyo po si Ma'am T V.
Wala na pong parada kanina.
And of course, kanina po, nagpapasensya ang ating provincial planning,
Tuloy? Hindi naman na. Hindi naman nakisama ang ulan kasi. Panahon.
Muli po, ako ay nagpapasalamat po sa ating pagdalo. Maraming maraming salamat.
Ayun, mayroon ko pala doon.
Thank you so much po, Doctor Angeles Silvestre,
Ito pa yung pintado. Ah, float naman doon.
our provincial veterinarian.
Ah, total. Ganda.
Okay, isang pamukaw siglang bilang muna mula sa Rondalia de Baler, mula Balen National High School. Sa pangunguna po ng kanilang principal, Ma'am Marivic B. Paro, and Rondalla Coordinator, Sir John Philip C. Angara. Palakpakan po natin.
Lagyan daw ng
Ang sibuyas ko pula, pula na. Wala ako Magdala, nagdala ako. May isa akong kinuha sa bahay ng isa gamit ko ron.
Ano pong bayan ko? Casiguran? Karosa nga. Ganda. Ano, ano, asan yung kalabaw niyo?
Shout out sa ano natin, sa kaibigan natin na <laughs> Maria.
Hi, sir. Hello. <laughs> Naka-live ka pa rin, sir.
Naka-live pa rin.
Sayang yung parada, ano?
<laughs> Kaya nga, ang dami kasi nag-request. I-switch off ko na sana tong live, pero inaantay ko pa yung sa bayan ng Dingalan.
Ah, ah, wala pa. One, two, three, five, six.
Hmm, on the way pa lang daw sabi ni sir. Dumating na yung sa Dilasag eh.
Oo, nahuli kanina yon ang inabutan ko.
Nahuli. So yeah, nagko-cover na si Sir Ra. Abangan nyo rin yung kanyang mga um, coverage ngayong uh, pista ng Kalabaw.
Hello.
Ito ay karosa ng Kalabaw.
So mag-update sila mamaya.
Gaganda ng mga kanila.
Kaya natin eh. Ayan. So mag-update sila.
Bebe! Bebe! Kukuha niyo magkakain sa kanila.
Kuya, tingin ka dito, kuya. Dapat ka.
Ay, tinan mo yung kalabaw ko.
Sabi niya pa kahapon, nagbibili daw.
Langit mo, kaso lang.
Hindi, may sombrero.
Maraming oh, tinan mo, tinan mo.
May sombrero?
Oo, kita mo. Ito marami.
Wala na,
Kuya, dali!
Ito tayo pinirma.
Ako na sila kuwan.
Maria, May sa Rapas State.
Maraming salamat po, Rondalia de Carrera.
Paru-parong
Ngayon naman po,
nalilipad-lipad sa gitna ng daan, papagapagaspas, isang bara ang tapis, isang dangkal ang manggas, ang sayang dekora, isang pyesa ang saya. May paineta pa siya, may suklay pa man din, nagos de ojetes ang palalabasin. Haharap sa altar at mananalamin at sa kalalakad ng pakendeng-kendeng. May paineta pa siya, may suklay pa man din, nagos de ojetes ang palalabasin. Haharap sa altar at mananalamin at sa kalalakad ng pakendeng-kendeng.
Hello.
Paru-parong bukid, nalilipad-lipad sa gitna ng daan, papagapagaspas, etes ang palalabasin. Haharap sa altar ng pakendeng-kendeng. May paineta pa siya, may suklay pa man din, nagos de ojetes ang palalabasin. Haharap sa altar at mananalamin at sa kalalakad ng pakendeng-kendeng.
Hello, ma'am.
Marami pong salamat, Doctor Eduardo L. Lapus Junior
Okay, Kapitan Pare Valdez pala, kay Freddy.
At upang ipakilala ang ating panauhing tagapagsi- tagapagsalita, tinatawagan ko si Doctor Christine Pasion Legayo, veterinarian. A round of applause!
Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang karangalan po namin maimbitahan ang ating espesyal na panauhin ngayong Pista ng Kalabaw twenty twenty-five. Siya po ay nagtapos ng kolehiyo sa Central Luzon State University sa kursong Bachelor of Science in Agricultural Management taong two thousand at naging isang lisensyadong agriculturist ng taong two thousand six. Nakapagtapos din siya ng Masteral in Science in Rural Development sa C L S U taong two thousand five at P H D in Community Development sa U P L B taong twenty twenty. Siya ay nangungunang eksperto sa kalabaw, ang mahalagang papel nito sa agrikultura ng Pilipinas at ang mga makabagong paraan upang patuloy na suportahan ang kaalagaan nito sa ating lipunan. Tunay na kahihikayat ang kanyang kaalaman at dedikasyon sa pangangalaga sa kalabaw. Ang gawain po ng ating tagapagsalita ay malawakang pananaliksik, pagpapaunlad, at pagtataguyod ng mga inisyatibo na may kaugnayan sa kalabaw. Inialay niya ang karera sa pag